Nagkakaroon ng problema at nais namin ibahagi ito sa inyo para alam niyo po na ang pupuntahan ninyo ay hindi Sogo Hotel. Alam niyo po ba, sa lahat po ba ng mga pupunta rito, ang edad po ba ay twenty-four hanggang thirty? Taas nga po yung kamay. twenty-three up to thirty. Pre? Hindi. <laughs> Hindi, taas niyo yung kamay. Hindi rin. Mga bata pa, oh. twenty-three taon na?
twenty-three ka na? twenty-three ka na?
Ilan taon ka na? twenty-eight, twenty-three. First timer kayo lahat? Okay. So, lahat kayo. Ano ang sa tingin niyo ba pag pumunta kayo ng Saudi Arabia, ano ang inyo nasa isip? Magiging matagumpay kayo o hindi magiging matagumpay? Tama yan. Positive lang po.
Positive.
Ngayon kami po andito para paghandaan po kayo. Alam niyo po, pag nag-Saudi po kayo, hindi po biro ang pagpunta doon. Ngayon, nagagawa niyo pang paikot-ikot, lalakwatsa, pero pagdating po niyo ng Saudi, doon na kayo tutuloy sa isang bahay sa loob po ng dalawang taon para kayo nasa preso. Alam niyo po ba yon? Napaghandaan niyo na ba yon? Sigurado pa kayo? Baka mamaya pagdating niyo doon sa unang tatlong gabi niyo, nakahiga ka na harap sa pader. Ganun ka. Balik niyo ako sa Pilipinas. Nako. Alam niyo po ba ang pinaka number one na problema ng isang O F W na katulad natin? Homesick? Okay, oh. Ilang beses ba? Homesickness. Ate, laki ng tiyan, no? Kita. <laughs> Lalabas na. Homesickness, yan po yung isa sa pinakamalaking problema na naranasan ng O F W. Kayo ba'y handa na? Handa na ba kayo? Sino may anak nitong sanggol? O bata pa? Ilang taon? Three years old. Ikaw? Two. Three. Two. Two. Sino yung mga batang sanggol pa? Ilan? Six months. Halika ate. Halika dito. Halika dito. Halika dito. Halika dito.
Punta ka doon. May premyo kang gatas.
Hmm.
May premyo Nutribun.
Tatakot na din? Sige. Halika ate. Six months old. Ate, bayan kita. Hmm. Bagay ba kami dalawa? Hmm. Uh, number ten? Ilan taon ka natin? twenty-nine. Ilan ang asawa? Ay, ilan ang anak? Isa. First baby, six months old. Nasaan si mister?
Bahay.
Sa bahay o sa mga kabilang bahay?
Sa bahay po.
So buo ang pamilya. Kasal ka? Okay. Six months old. Gabi-gabi kasama mo siya, di ba?
Opo.
Nagdidede sa'yo, di ba? Di ba?
Sino? Si Mister?
Papapalit ka ng diaper, pamper.
Wala pa yung pamilya ko dun sa probinsya po.
So hindi mo na kasama yung anak mo? Grabe ka naman, swerte naman ng taong to.
Po siya abroad eh. Ex-abroad na po siya.
So sanay ka na na hindi nakikita yung anak mo. Sanay ka na. Sigurado ka. Hindi ito naman. Paano kung halimbawa, bukas alis ka na, hindi mo na makasama yung anak mo? Kaya niyo ba yun? Kakayanin? Halika nga ito. Tabi, halika ito, halika ito, halika ito. Dalawa kayo, halika ito, halika ito. Kakayanin ha? Halika dito ka, dito ka, dito, dito tayo dalawa. Ilan ang anak first time, first baby mo rin?
Hindi po, tatlo po yun.
Ilan taon ka na?
twenty-four po.
twenty-four, tatlo anak. <laughs> Ate ha? Hindi mo, rush ha? Ilan taon ka na nung ka nagkaanak ka?
Ano, seventeen.
Rush talaga ito. <laughs> seventeen years old, ate. Wala ka, single mom ka na.
Pero sa kanya anak ko.
Maswerte mo ate, ano?
Hindi, ano pa lang, four months pa lang kami.
Ilan taon, ilan yung mga anak mo ng pagitan?
Ano po, yung panganay ko, eleven months, tsaka ano, yung pangalawa, ano po, eleven months. Tapos yung bunso, three years na. Baliktad! Ano, eleven months yung pangalawa, tsaka pangatlo. Kasi ano lang,
Ano yung bunso three years? Ano ba talaga ate? Ano ba mga unang panganak? Yung bunso yung panganak?
yung panganay ko seven, tapos yung pangalawa six, tapos yung bunso three years old.
Yun. Okay, sige. Upo ka natin. Upo na kayo natin. Sige. Okay. Okay, balik tayo sa ano, sa mga anak. Kayo po ba, handa na po ba kayo na iwan ang inyong mga anak? Sigurado po ba kayo? Para sa kanila. Kung ngayon nakikita niyo sila pagdating mo sa bahay, pinapaliguan mo, inaabayan mo, iiyak ka, ate. Bukas, hindi mo na sila makikita. Dahil magpa-flight ka na. Ano ate? Na ano ka, no? Nanginginig ka, no? Ilan ang anak mo, ate? Kaya mo ba, ate, hindi makita ang anak mo? Hindi ka ba mabaliw pagdating mo ng Saudi? Iiyak ka na, ate. Ano ka na eh? Oh, umiiyak na. Oh. Kaya nyo, ate? Oh, naiyak ka na. Oh, hindi nyo wala isip yun. Kaya nyo bang gawin yun? Na ngayon, nakasama nyo sila, pero bukas, hindi nyo na sila makakasama dahil kayo ay nasa ibang bansa na.
Ate, ganun talaga. Labas mo yan. Para alam ninyo kung bakit kami naririto. Problema yun, di ba? So yun ang ibig sabihin. Babalikan natin sa mamaya yung ganyang klase. Sinasabi ko sa inyo, pag kayo mag-abroad, tingnan ninyo kung kaya ninyo iwan yung pamilya ninyo. Dahil nyo, pinakamabigat sa lahat, yung homesickness. Alamin ninyo muna sarili ninyo kung kaya niyo bang iwanan yung pamilya ninyo, yung mga anak ninyo. Na ngayon, nakakasama niyo sila, maglalaro-laro kayo, nabibigyan niyo ng personal na pangangailangan na attention. Pero pagdating niyo na Saudi, ibang bata na yung aalagaan ninyo, ibang pamilya niyo, ibang pamilya na yung sisilbihan ninyo, at hindi niyo makikita yung mga mahal niyo sa buhay. Tama?